The digital economy is here. Here in the Philippines, ganun rin ho nakita ho natin, lumalaki po yung digital economy. We also saw that all the segments of the digital economy is growing, from e-commerce to transportation, to online travel, to online media, all facets are growing. So ibig sabihin 2,000 na tao nandito at one point.
Yes, sir.
Kasi 1 is to 1 ang computer.
Tsaka yan, sir, nakatakas na sila niyan, sir.
Dahil hindi nyo nagawa yung probity check, itong mga tao katulad ni Merly ang makakasuhan. Itong mga sindikato na ito, walang pakialam ho na maglagay ng mga peking pangalan. At kung mahuli, hindi sila yung mahuhuli at makakasuhan ng no bailable offense itong mga inosenteng mga tao. So in simple inspection na makakatulong para hindi maabala sila Merly at iba pa mga kasama niya, ba't hindi nagawa ng PAGCOR? It's in your guidelines. May probity check dito sa guidelines. You violated your own <laughs> guidelines. Alam niyo ho, ang Baler at ang Aurora ang pinakaangkop na lugar para po pausbungin, patatagin po itong Philippine-Spanish relationship. Dahil dito po sa lugar na ito, sa kapilya po ng San Luis Church, ay nag-umpisa yung pagkakaibigan po ng dalawang bansa.